Lalo pang dinagsa ang simbang gabi sa Kalayaan Grounds ng Malacañang. Bukod kasi sa espiritual, nakakawala ng lumbay ang malafiesta na kapaligiran sa palasyo at bagong lutong puto bongbong at bibingka na may kasama pang kape at mainit na tsokolate. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Sana gumaling pa ako, humaba pa yung buhay ko para sa mga apo ko.
Yan ang bit-bit na panalangin ng stroke patient na si Ronald at kanyang anak na si May sa ikalawang araw ng Simbang Gabi.
The grace of our Lord Jesus.
Pinagdadasal ko po na kahit ah, walang pera, basta healthy lang po lagi yung family, tsaka ah, strong po yung family.
Ilan lamang sila sa halos limandaang dumagsa sa Simbang Gabi na ginawa sa Malacañang Palace Grounds kaninang four thirty A M. Sumentro ang Ebanghelyo sa pagpapatunay ni San Juan Bautista sa pagdating ni Hesukristo na siyang nagbibigay liwanag sa ating buhay at mundo.
Ngayon, ikatlong linggo at tumama sa ikalawang simbang gabi, ang Gaudete Sunday, tinatawagan tayong patuloy na magalak. At ang pagiging masaya, yung tuwa ay regalo, no? Ng banal na Espiritu. At ang pagiging masaya ay yung pagiging tunay na saksi ng liwanag. Tunay na saksi ng ating Panginoong Hesukristo.
Sa kanyang edad na setenta anyos, malaki raw ang pasasalamat sa Diyos ni Cora, kaya naging panata na ang pagkumpleto sa siyam na araw na Simbang Gabi.
Pinagpapasalamat ko, syempre, sa kay Lord na so much blessing, small or big. Basta uh, uh, when I wake up in the morning, I give thanks to the Lord for another blessing every day.
Matapos ang misa, namigay ng puto bongbong at bibingka sa Malacañang. Ang pagdaraos ng Simbang Gabi at simpleng kainan sa palasyo ay bahagi ng Tara sa Palasyo program na inisyatiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Marcos sa pamamagitan ng Social Secretary's Office. Layo nitong patunayan na bukas ang palasyo sa publiko at iparamdam ang Spirit of Christmas ngayong Pasko.
Masaya kasi bukod sa nakikita namin loob ng palasyo, nabibigyan kami ng kahit munting regalo sa pamamagitan ng ganito. Natutuwa rin kami sa tulong niya.
Clazel Pardilla para sa Bayan.